Hello po mga kababayan, kumusta po ulit sa inyo? Bago tayo magpatuloy mga kababayan, tanong ko lang sa inyo, meron po bang nakakaalala sa inyo doon sa statement ni, yung sinabi ni James Jimenez, ang spokesperson ng COMELEC? I think siguro 1 month ago o 2 months ago yon. Hindi ko natatanda ng kumpletong sentence niya, pero isa lang ang tumatak sa isip ko doon, yung sinabi niya na walang dapat ipag-alala ang Otso Diretso. So, kaya lang po natatak sa isip ko yung kasi kahit na po hindi popular at hindi masyadong dinudumog ang Otso Diretso, ay kampante si Jimenez na walang dapat ipag-alala ang Otso Diretso. Kaya ko naman po naitanong sa inyo yun. Naaalala ko kasi itong unang araw pa lang ng botohan ng ating mga kababayan sa overseas, ay nagdereklamo na pong nagkakaloko-loko na yung kanilang pagboto dahil una, sa Italy, wala daw pong machine. So, ibibigay lang nila doon yung kanilang balota, inilalagay lang sa box. Doon naman po sa Hongkong, ang reklamo ay dalawang machine, sira, walang ink. Nandoon yata yung isa nating kababayan na umiyak dahil nga po bumoto siya, binilang niya, tiningnan niya ng maayos, ang kinalabasan, overvote. So, nasayang yung kanyang boto. Di masama nga, napasama nga, naawa nga ako na parang nakakasama ng loob mga kababayan. Yung iba naman po, yung communication ng COMELEC sa ating mga OFW, mukha yata pong kulang. Kasi ganito, hindi naman po yata nila inabisuhan ang ating OFW. Kahit na po lilipat sila ng bahay o hindi, o ina-anticipate niya, dapat po yan, again, ini-inform po nila ang mga OFW na kung lilipat kayo ng address, ng tahanan, ng bahay, iipaalam. Hindi naman po yata, hindi siguro, ewan ko, baka naman kung ipinaalam nila, short notice na lamang. Kasi yung ibang mga kababayan, yung bumoto daw po nung nakaraang botohan, hindi makaboto dahil nawawala yung kanilang pangalan. So, ito pong ganitong mga reklamo, yung iba naman po, sa Hongkong din yata ito, na ang machine, di ba sira, niyuyugyog pa, sinisipa na para lang gumana. Ano ba naman yan kayo mga COMELEC? Ano ba naman kapabayaan yan talaga naman? Sa tagal ba naman ng mga reklamo, sa tagal ba naman ng mga reklamo at mga pag-aalala ng mga mamamayang Pilipino, ganyan pa rin ang ipapakita ninyo. Wala pa rin kayong care, wala pa rin kayong pakialam. Sa dami ng, di ba, naggayabang pa kayo noon na nagte-testing na kayo. Testing dito, testing doon. Ilang machine ang tinesting ninyo?
So, anong sasabihin ninyo sa mga mamamayang Pilipino? Dahil luma na ang machine? Hindi po dapat yan ang inyong depensa dyan. Dahil matagal na pong ayaw gamitin ng mga mamamayang Pilipino. In fact, majority ng mga botante ay ayaw nang gamitin yan. Bakit? Dahil po ilang beses nang nagamit yan sa dayaan. At kailan pa yung machine na yan? Noong 2010 pa. So, dahil anong reklamo, anong dahilan ninyo at kailangan gusto ninyong gamitin yan? Ano? Ang ginawa ninyo, binayaran nyo na agad yan. Ano, binili nyo na? So, ipinagpipilitan ninyo na dapat gamitin yan dahil malaki na ang inilagak ninyong kwarta dyan. So, wala kayong pakialam dahil marami kayong naibayad dyan, ay wala kayong pakialam kung maayos ba ang botohan, kung kayo ba'y ipinapakita ninyo ang respeto ninyo sa election, o talaga bang nagbago na kayo, o talaga naman wala na kayong pagbabago. So ito mga kababayan, ito pang nakita ko dito sa Moscow daw, sa Moscow. Ang machine nagmamalfunction din. Ano ba kayo? Ha? Yung iba naman po na nakaboto daw doon, na nire-require ang fingerprint daw po, ang thumb mark, ngayon hindi na. So open wide na talaga ito, talagang wala na silang pakialaman, ganun ba yon? Dito naman daw po, ito nakita ko sa live ni Mocha this morning, sa South Korea daw po, yung nangangasiwa ng machine na yun, sila ang magpipid ng kanilang balota at sila din ang hahawak ng resibo. Anong klase yan? Ha? Yung iba naman daw po, galing din ito kaya sa live ni Mocha, 7 daw yung ibinotong senador, ang lumabas daw, 9. So ano ba naman yung mga kababayan? Ano ba naman ito? Talaga namang grabe naman ang nangyayaring ganito. So mga kababayan, ano po ba to? Sana naman po ay ang mga reklamong ito, mabutit maaga, sana'y makarating doon sa mga kinauukulan para hindi ito magtuloy-tuloy kasi mukhang magulo mga kababayan eh. Mukhang magulo. Yung iba naman po, yung kanilang sa Hongkong din, sa ibang lugar, hindi talagang wala ang ating kababayan sa pag-feed ng machine, ng kanilang ng balota. In-schedule daw nila during the week. At twice a week lang yata yun, at during the week pa. Siyempre, ang ating mga kababayan, hindi nila alam yun, nakaboto na sila. So, paano yan? Yung iba namang mga kababayan natin, pwedeng makapag-day off yung iba. Pero hindi lahat po ba makakapag-day off para mapanood nila yung kanilang boto ay talagang ipinipid yun sa machine. So mga kababayan, yung sabi nila, sasabihin may mga watcher naman. Yung mga watcher, nakapanood yun. Pero yung makikita nila, sigurado yun, yung pag-feed lang ng balota. Pero sino, alam ba nila na ito si Pedro? Si Pedro ba talaga yung binunot nila nang ilalagay nila doon? Hindi natin alam. Hindi nila alam yun kasi makikita lang nila ang pag-feed sa machine.
Sa mga kababayan, wala na rin daw resibo, hindi na sila binibigyan ng resibo, hindi rin daw pwedeng picturean. Yung sinasabi ni Atty. Glenn Chong na picturean yung inyong balota, siguro po ang akin lang yung may understanding, yung sinabi ni Atty. Glenn Chong yung ganun ang gawin, eh siguro po yung ibig niya sabihin ay kung kayo'y nasa bahay ninyo at inyong pinifill upan yung inyong balota, doon pwede ninyong picturean yung inyong balota. Pero hindi natin alam ang legality na pipicturean doon o, doon nga sa embassy. Pero ang akin naman po, sa balota mo yan eh, sa'yo yan eh. Bakit mo hindi pwedeng picturean yan? Pangalan mo yan eh. Pirma mo yan, sa'yo yan eh. Kung hindi kayo bibigyan sana ng resibo, sana man lang mapicturean ninyo yan. Kasi ano ba naman yan, open sa dayaan yan mga kababayan eh. Hindi po ba mga kababayan, itong mga to, hindi na, kung ako'y tama sa ganito, kapag ka oras na po ng eleksyon, wala na, hands off na po sana ang mga tao niyan. Hindi na dapat kung ano-ano pang ginagawa, hindi na dapat kinakalikalikot pa kung ano-ano. Pero ito eh, on the site papalitan ang machine. On the site sisipa-sipain. Yung iba nga po, paulit-ulit yata ang pag-feed, yung iba babalik rin pa. So, ang dami pong mga kababalaghan na nangyayari. Kaya bigla po akong napa-video, ginatandaan ko yung sinabi ni Jimenez na walang dapat daw ikabahala ang mga Otso Diretso. Bakit sa kanila mo lang sinabi yun? Samantalang sila ikinocover ng mga mainstream media. Lagi silang nasa balita. Araw-araw, lagi na lang nasa balita. Pero sila pang pinagsabihan mo ng ganun. Samantalang si Atty. Glenn Chong, binabaliwala ng mga mainstream media. Binabaliwala sila, hindi man lang ibalita. Hindi pa isinasama kung minsan sa debate. So yun, hindi mo pinagsabihan. Di dapat sinabi mo sa buong mga lahat ng mga kandidato, wala kayong dapat ipagkabahala. Pero namili ka eh. Natandaan ko tuloy nung ginawa mo doon sa pag-shading ng 100%. Tapos ay binago mo, pagkatapos nagkaroon ng election protest, binago mo to 25%. Ay 3 months after magkaroon na ng tapos ng butuhan. So, ano ka ba, Jimenez? Ikaw ba talaga lang concern ka sa mga kandidato ng Dilawan? Concern ka ba sa kanila? O ikaw ba ay for them or for Filipino people? Kasi bakit ka pa kasi nandyan? Pinagpipilitan ninyo na yan ang gagamitin dahil marami ng perang inilagay dyan. Patesting-testing pa kayo. Anong tinesting ninyo? Ilang machine ang tinesting ninyo? Hindi nyo man lang binigyan ng atensyon ito para hindi na mangyari itong nangyayari ngayon. Wala, hindi nyo ba narinig yung sinabi ni Pangulo? Na kapag nakita niya o na anuhan niyang merong dayaan, magde-declare siya ng failure of election.
So ano yan? Wala talagang kayong paki. Gusto nyo lang kasi manalo ang inyong mga kandidato whether or not na ibinoto sila ng ating mga mamamayang Pilipino. Wala na ba talaga kayong respeto? Paulit-ulit na lamang po ito mga kababayan eh. Hanggang kailan magtitiis ang mga mamamayang Pilipino sa mga Comelec na to? Wala na kayong paki talaga. Wala na talaga. Talaga lang, talaga lang ba? Hindi ba mga kababayan? Yung mga sinabi ng mga dilawang kandidato, ilan ba yon? Na wala raw, na hindi raw talaga kailangan nila ang boto ng mga OFW? Naniniwala kayo din mga kababayan? O talagang may balak na kayong ganito ang mangyayari? Tanong lamang. So yun po mga kababayan, sana naman po ito ay makarating agad sa kanila kung sino man po ang merong kakayahang makialam o manghimasok dito para yung atin namang mga OFW eh hindi masyadong nai-stress sila. Gusto talaga nilang magkaroon ng impact yung boto nila. Again, katulad ng nangyari kay Pangulo noon. Pero ngayon, ang dami na eh. Ang dami ng kalokohang nangyayari mga kababayan eh. Bago-bago pa lang. So, yun lamang po mga kababayan at sana naman po bumoto po kayo. Yung iba nawawala na ng ano, nawawala na tuloy ng ganang bumoto. Bumoto po kayo mga kababayan kasi po kapag hindi kayo bumoto ay para nyo na lang pong ibinigay sa kanila ang yung boto mo. Kasi kapag hindi ka po bumoto, kung ikaw lang po ang nagiging difference na kung ikay bumoto, panalo na sana yung kandidato mo. Kapag hindi ka bumoto, di panalo yung isa. In fact, pag kayo hindi bumoto mga kababayan, para mo na lang talagang binigay ang libreng boto sa mga kalaban. So boto mga kababayan, huwag po tayong mawala ng talagang nakaka-stress po. Pero boto mga kababayan, boto pa rin. So yun lamang po mga kababayan at patuloy po ang ating pagsuporta sa ating Pangulo at saka sa ating mga kandidato ng pagkasenador at Congress. Yun lang po mga kababayan and I will see you po again. Thank you po sa inyong panonood. I will see you po again on my next video. Maraming salamat mga kababayan.